Dito lang ako sa malayo. Ayaw mo na kasi ako sa tabi mo. Kaya dito na lang ako sa malayo. Pagmamasdan ka. Pagmamasdan ka habang tumutulo ang mga luha. Dito lang ako. Dito na muna ako. Umaasa na baka balang araw maalala mo. Maalala ng puso mo na minsan naging pahinga mo ako. Na minsan sa buhay mo may isang ako na minahal ka ng totoo. Na sana maisip mo na uwian ako o balikan ako. Hayaan mo na muna ako. Siguro mapapagod din ako. Pero sa ngayon, hayaan mo na muna ako hanggang sa mapagod ako.